Hello mga kabukid, sa magandang araw sa inyong lahat. Ngayon mga kabukid, gusto kong ibahagi sa inyo yung aking ginagawang diskarte dito sa ating D I Y brooder. So mga papansin nyo mga kabukid, kung maaninag nyo siya dito sa ating sa loob nating D I Y brooder, yung ating mga palakihing sisiw, malalaki na sila. So posibilidad na yung mga ipot nila malalaki na rin. So meron akong ginawang diskarte para kahit paano yung kanilang dumi hindi siya magiging maamoy. Kaya like kayo mga kabukid, i-share ko sa inyo kung ano ito. Tara na, let's go! Ito na pala lahat ng ating mga sisiw mga kabukid, oh. Yung ating mga papisa noong July. Ayan. Pinagsama-sama ko na pala sila lahat. Ayan na sila, oh. Ayan. Mm-hmm. Bale, mga isang linggo na ito mahigit. So, ayan. Mag-stay sila dito hanggang sa magiging okay na sila. Yung talagang malakas na malakas na. Saka natin ilipat doon sa kabilang brooder. Ito pala mga kabukid, yung ginawa kong diskarte, oh. Yan. Yan pala ay abo or ash sa English. Yan ay galing pala sa aming dirty kitchen. So libre lang. Ang purpose pala niyan mga kabukid, para yung mga dumi ng ating mga palaking sisiw hindi siya mabaho at hindi siya pala, hindi siya basa. Kumbaga pag nalaglag man dyan sa baba, mabilis lang matuyo. At kung may langaw man, okay lang yan, walang problema. Kasi hindi naman basa yung mga ipot. Kasi kadalasan pag basa yung ipot mga kabukid, yan ang dahilan na nagkakaroon siya ng mga uod. Kaya yan, palagi natin yung, palagi ko yung tinatambakan ng abo pagdating ng umaga kasi napupuno siya. So ganun na yung ginagawa natin palagi. Kasi hindi ko, yung ating brooder, hindi ko nilagay doon sa labas kasi masyadong malamig. Kaya dito ko yung nilagay dito sa loob ng aming kusina. Yan. So simple lang na pamamaraan mga kabukid. Kung ano lang yung available dito sa ating bahay, yan lang ang ginagamit ko. Kasi wala pa tayong magandang pabahay sa kanila. So yun lang mga kabukid. Sana may nakuha kayong idea na doon sa aking sinishare, sinishare sa inyo. So hanggang dito na lang. Sa mapagpalang araw sa ating lahat. At happy farming. At maraming salamat sa inyong lahat. See you in my next video mga kabukid. Bye bye. God bless all.